Magandang gabi mga idol. Ito, pasok na naman kami. Panggabi ito, nabaklas na namin yung ano, mag-i-espalto po kami. Nabaklas na yung kalahati ito. Sunod babaklasin ito. I-espalto namin, mahaba to. Nag-umpisa na kami. Ay, yung mga gamit namin. Nandun po yung mga kasama ko ano sa dulo. Hanggang doon yung sa dulo yung babaklasin. two hundred thirty-five meters. Ayan o. Ito pong kabila, babalikan to, babaklasin din. Ito nabaklas na. Ayan. Tara, punta po tayo dun sa dulo. Nandun sila eh. Hanggang pa dun sa may pangalawang ilaw ang babaklasin namin. Itong nasa huli ang tagalinis, yung nasa dulo nagbabaklas. Yung lumang espalto, papalitan po namin ng bago. Ito. Ito yung tambak, babalikan to. Mga alas dos tapos na to. Ayan po. Maingay nga lang dun sa dulo. Ayan yung mga kasama ko. Nagsusukat sila. Dito kami sa Mukawa, Hobitsu. Ayan, ito. Mahaba. Ito po. Itong nasa likod ng tagalinis. Yung sa dulo, nagbabaklas. Ito. Nililinis na po yan. Tapos yung sa dulo, binabaklas, kinakarga doon sa truck. Dulo. May walis na pala dyan. Kaya po, binabaklas. Oh. Ito taga-baklas. Ayan. Dito kinakarga. Ayan. Binabaklas nito. Ah, pag napuno, aalis na. Ito naman yung naglilinis sa likod. Ayan, yung mga tira-tirang ano, mga bato, nililinis niya po yan. Ito. Ayan sila doon, mga kasama ko. Mahaba. Ayan o, lilinisin niya nito. Ayan panlinis. Ayan o. Ang galing. Linis na linis yan. Ang layo ah.
Ang haba na gagawin namin ngayon. Bago bubugahan pa po ng ano yan, ng nyusa yung pampadikit. Itong binaklas na to. Kailangan matapos to ngayon. Ngayong gabi. Ayan. Ayan po, babalikan na yung ano, kalahati. Ayun na yung pambak, ano, dragon, babalik na doon. Tutuklapin naman tong kalahati. Yan may number. Yung kulay puting may pintura. Ayan naman po ang babaklasin. Umaatras na sila. Ito yung truck, umaatras. Malayo, hanggang doon sa dulo. Ang linis ah. Ay, mga tropa ko. Ay, panglinis oh. Oh. Ayan sa dulo, pambaklas. Ayan, natapos na pong baklasin. Ngayon, i-espalto na namin. Ini-spray na ng pampadikit, ayun oh. Oh, ini-spray nila para dumikit yung espalto. Inaantay na lang namin yung espaltong dumating. Ayan na yung finisher doon sa dulo, naka-ready na po. Ayan. Ang linis na oh. Yung kulay itim ang i-espalto namin. Ayan, hanggang doon sa dulo, doon sa may ilaw. Ah, mamaya po pakita ko sa inyo ang pag-espalto. Grabe lamig. Taglamig pa po kasi ngayon dito, Japan. Sa bundok, medyo may snow pa. Ayan, pinapainit na ng operator yung finisher. Para pagtakbo mamaya, mainit yung ilalim, hindi dumikit yung espalto. Kailangan mainit na mainit siya. Ayan, may sasakyan sa likod natin. Ang haba. Mga dalawang oras tapos na to. Ayan po. Hmm. Ayan, maliwanag na yan kaya mag-uumpisa. Diyan sa may nakatayo, <laughs> naka-orange. Grabe lamig. Taglamig pa po kasi. Ayan o. Napainit. Nakapwesto na. Umpisa na naman ang espalto. Ayan o. Saglit lang to eh. Mga alaw na tapos na ano.
Saglit lang yan. Sino eh?
Hmm, nakaready naman na oh. Ang liwanag.
Aga pa patay.
Ano oras na?
Ilaw ko, palyado oh.
Alas onse na.
eleven sixteen pala.
eleven sixteen? Oh, alaw na tapos na to. Saglit lang to. Ayan na, nakaready naman na eh.
Mabilis ang pakita.